Eh, dito ka dati nag-aral, Joselito? Ha? High school? High school to, di ba?
Oo.
O, anong pangalan nito? Imus Institute. Dito ka nag-aral ng high school? Ha?
Oo.
Ayan, dito na si Joselito nag-aral ng high school, oh. Ayan, Imus Institute. Ayan, Imus Institute. Yaman ito si Joselito nung panahon ngayon, wala na. Papuntang palengke ito, guys, ng Imus. Right, right. Kasi, mga ilang araw, punta kami ng Mindanao. Doon naman kami. Tambay kami doon. Ayan, Imus and Tennis Club. Doon kami magtatambay na naman. Kain kami ng mga gulay ng probinsya, bukid. Sarap maghigop ng sabaw ng ano, probinsya. Kasi dito puro ano eh, puro sila order, order sa ano, mga McDo, pwede na rin mag ano sila, magpa-deliver. Kahit hindi ka na pupunta sa mga McDo or KFC or ano dyan. Ay, gusto ko pa rin yung sabaw ng gulay. Punta tayo sa ano na lang, yung ano ba dyan, no? Lotus. Sa Lotus, yung Lotus no supermarket dyan, dyan guys. Kay ano yan? Kay Marian Rivera, guys. Yung ano dyan, yung supermarket sa baba. Sa kanya yan. Diyan dati nagtrabaho si ano eh, kapatid ko si Greg, kaya nalaman ko na kay ano pala yan, kay Marian Rivera yung supermarket dyan sa baba. Yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Lotus Mall. Yan, punta kami dyan. Mag-inquire kami ng cellphone. Yan. Daming kliyente kasi dito. Naharangan ng kuryente guys. Yan dyan ah, supermarket sa baba. Yan, ito yung ano guys, Imus. Yan, may church din sila dito. Yan oh, may bagong gawa pa oh. Aba, umaasinso ah. Dati wala yan oh. Wala yan dati. Ganda na rin oh. Yan, mga ano dito guys, mga ano, Muslim area na mga cellphone, mga cellphone.
Ito yung ano, isdaan naman. Dito na tayo. Nandito kami sa likod ng
iMart.
Ha?
iMart.
Ah, iMart naman to guys, sa likod ng isdaan. Ito, oh, isdaan. Yan, dito lagi ako bumibili ng paninda ko dati guys. Nag-ihaw-ihaw ako, kwek-kwek, kung ano-ano guys. Nung hindi pa ako nag-abroad. Ayan, isdaan yun guys. Ito naman yung Imus Terminal na Terminal Mall.
iMart yan.
Imus Terminal Mall na andito na yung ano to? Ano yung iMart Shopping Center. Malaki din to guys. Sa Imus pa rin to. Umikot-ikot lang kami. Ayan o. Ganda guys o. Yan lagi kami dati. Ayan. Si Angel, yung anak kong 5 years old pa lang yan. Lagi kami dyan. Ayan ang sabi mo, si Lisa. Ayan o. Yan dito guys, oh, Muslim na ano, paninda, mura lang yan.
Parking.
Bili pala tayo yung ano no, Angel, yung kwan niya, sa badminton daw, bula-bula.
Sa iMart.
Yan, doon ang highway guys, doon yung highway. Papuntang ano, Baclaran, papuntang ano, yung doon, Tagaytay, ganun. Dito naman pa Manila. Ayan.
Babalik tayo sa iMart.
Tara, balik tayo. Balik tayo. Ayan, is <laughs> gabi na, baka sira na yan. Nakakatakot. Yan, pasok kami dito sa Imus Terminal. Oh.
Bayad ang parking dito ah.
Pa-parking lang. <laughs> Pumasok kami para mag-parking. May bayad?
Oo.
Wala, magkano?
10.
Ay, okay lang. Kala ko naman. Thank you. Ticket ng pag-parking.